Si Nenita?
Mo niya? Wow, si Maylin.
Hindi ako yung nandiyan sa kanila. Sila yung nandito sa akin.
Wow, ang ganda. Sino yung kasama mo? Hi, Nenita.
Po. Ano, kamusta, Ninits?
Wow, si Maylin, oh.
Hi!
Oh, ang ganda na suot ni Nenita.
Diyan ka matutulog kina Maylin?
Naka-jacket ka.
Ba?
Ha? Diyan matutulog si Nenita sa inyo?
Ay,
Diyan matutulog?
Oh, lagi
ano ba?
Diyan matutulog si Nenita sa inyo?
Sabi mo si Nenita?
Saan si Nenita?
Si Nenita saan?
Oy, Nenita, kamusta? Jacket na jacket ka ah. Nakasalamin pa.
Giniginaw ata si Nenita.
Ah, baka may naligaw.
<laughs>
Ah, kamusta, Net?
Taka.
Nakasalamin talaga oh.
Relax po.
<laughs>
Wow, ang ganda ni Nenita. Miss ka na ni Nia.
Ha?
Kinakamusta ka ni Jeff?
<laughs> Ah, Nenita, may makipag-usap daw sa'yo.
<laughs> Hindi mo ako umiyak.
Net, sino ba yan? Si Madi?
Madeline.
Si Madeline?
Wala.
Kakasama silang tatlo, oh.
Hello po.
Hello?
Hello.
Net, kamusta si Nanay Lorna?
Yes, Sabay po.
Oh, pakabait ka dyan, ha? Naglilinis ka ba doon sa inyo?
Bakit? Bakit nandiyan ka kina Maylin?
Ano tatay?
Naglilinis ka doon naman sa inyong bahay? Naglilinis ka? Ha?
Ano po?
Oh, susunod lagi kay Nanay Lorna, ha?
Ba't ka mo nandiyan ka na gabi na?
Bakit nariyan ka? Anong ginagawa mo kay Kina Maylin?
Ala, hindi ako.
Ano kasama niya? Layo.
Namamasyal ka?
Ba, nandiyan ka daw?
Ano mo, sino kasama niya?
Ha?
Ba, nandiyan ka daw?
Madeline.
Oo, hindi. Sino kasama mo pag-uwi sa inyo? Malayo ata yung bahay niyo dyan. Diyan ka tutulog?
Lockdown naman po. Lockdown.
Ano? Ano yan?
Pinsan niya, agaw.
Ah, pinsan niya. Oo. Net, may makikipag-usap sa'yo.
Hindi mo,
Eh, na.
Ano po?
Ito.
Hindi po marinig.
May nakanta kasi doon eh.
Walang signal mo.
Kami nakanta.
Hindi marinig eh.
lumayo ka sa nakanta.
Lumayo-layo ka doon sa nakanta kasi may makikipag-usap sa kay Nenita.
<laughs>
Net!
Ay, po yung mga dito, bijukian.
Video kay Ann.
Oo nga, may makipag-usap sa'yo, Net.
Baka doon lang yan siguro signal.
<laughs>
Masaya si Nenita doon.
Kasi may video yan.
May video ko yan.
<laughs>
<laughs> Sabi ni Jeffrey, may video kay
Kausapin mo nga niya kung naririnig. Naririnig mo ba kami?
Narinig mo ba kami?
Ann daw. <laughs>
Oo, narinig na.
Oo.
Oo.
Ito, may makapag-usap sa'yo, oh. Net. Ayan, kilala mo yan?
<laughs>
Ala, si Kuya Jeff.
Oh, hi daw.
<laughs> Tulungan mo, kuha mo.
Oo.
<laughs>
Hello!
So,
Sino yung kasama mo? Bakit may chicks yan? Hi!
<laughs> Nakita ko si Madeline, ha? <laughs>
Mama Madeline!
Madeline. Kilala mo si Madeline?
kumusta ka doon? Kumusta ka doon?
Okay, Rod. Eh, mo na ba sis dumako?
<laughs>
Okay lang ko. Kayo dyan.
Ah, okay man doon.
Parang hindi ako makaintindi sa sinasalita niyo ah. Pwede ba magtagalog tayo?
Yaga yaga ko yan.
Nag-ano, joke, joke, joke lang. Wow, charot! <laughs> Eh,
Ay, si Nenita. Ang ganda babae ni Nenita. Talagang.
Pero maganda, ano, maganda si Nenita. Hi, Nenita!
Eh!
Eh! <laughs> Nenita!
Oo.
Uwi ako sa Davao, Nenita. Punta ako sa inyo.
Wow.
May pasalubong ko sa'yo.
Linda, chocolate.
Kulit.
Chocolate.
Bigyan tiga ng ano, bubble gum na judge at saka lollipop. Di ba yun ang gusto mo?
Go.
Nenita!
Hindi mo.
Masaya kami dito.
Nawala signal?
Bigay ko sa'yo.
Nit!
Net? Net? Patawad. Net?
Ayun na, ayun na.
Kaya.
Net! Ito yung regalo ko sa'yo. Ito.
Eh! Hello.
Na. Madeline!
Uma.
Madeline!
Oh.
Sa'yo ito.
<laughs> Ano ba talaga yan? Kay Nenita ba o kay Madeline?
Chocolate.
Ano, hatiin nyo ha, hatiin nyo. Huwag kayo mag-away.
<laughs>
Hatiin nyo.
Nasaan si Mylene? Nawala na.
Si Mylene, baka ano, baka kumanta na.
Umuwi na ako sa bahay.
Amoy sa bahay.
Baka nagkanta na dun sa videokehan.
Umuwi sa bahay.
Nagkanta.
Parang hindi pa ako na, ano, sa personal. Hindi ko pa nakita yan.
Sino? Si Madeline?
Madeline?
Ano po.
Hindi pa talaga.
Kilala mo sa inyo.
Ayan, nakikita mo naman, oh.
Ba talaga yan?
Ang ganda-ganda ni Madeline, oh.
Madeline!
<laughs>
Sa totoo lang, para kang angel.
No, ay, ay.
<laughs>
Mariusip.
Parang angel si Madeline.
Ang ganda babae ni Nenita. Nakaano talaga? Giniginaw ka ba, Net?
Naka-jacket, nakasalamin eh.
Oo, kompleto yan. Nakasalamin. <laughs>
Net!
Malamig ata doon eh.
Parang may ano tayo dyan, parang may liniligawan tayo. Ba't maganda na tayo? Huwag mo ko kalimutan, Net, ha?
Hey.
May regalo ko sa'yo.
Kayo kay Madeline.
Kayo, Madeline, ha? Saan si Madeline? Paghatiin niyo to at huwag kayo mag-away. Madeline! Ah! <laughs> Madeline!
Oh.
Nakita ka, treat personal.
Ah.
Nakita ka, treat personal.
Hindi pa.
Kita ko ikurot namilag. Pag namilag ka,
Kono.
hindi ko.
Taga Laguna. Taga Laguna po ako, hindi po ako doon. Kasi nandito ako ngayon sa Laguna. Kapag uwi ako sa Davao, taga Davao na ako. Ngayon, taga Laguna pa.
Ikaw, good ko na ikaw ba?
Madeline, tatagalog ka na.
At least magkakasama sila magpipinsan, ano?
Tatagalog ka na.
Sige, isa na ka.
Ano daw?
Pero mo.
Eh, mahiya daw siya kapag magtagalog.
Ayan si Madeline.
Ba't ka mahiya?
Si Ninita.
Ba't ka mahiya kapag magtagalog ka? Dito, hindi tayo magkahiyaan kasi puro tayo maganda.
<laughs>
Kasi para kang ng angel eh.
At ako nahiya, maganda na pala ko sa...
Hindi na makasalita si Madeline ng Tagalog.
Uy, joke lang yun.
Uy! Parang hindi ko maintindihan yung salita mo ah. Parang hilong-hilong ko.
Tagalog naman ako mas hindi ko maintindihan.
Dapat ayusin mo pag Tagalog mo kasi hindi ako makaintindi.
Ano? Ah,
Ulitin ko. Ayusin mo pag Tagalog mo.
sabi na dito ko.
Sabihin mo, Ninita, gabi na, ba't diyan ka pa?
Ninita, kasi ang ganda mo, sobrang ganda mo kahit walang ilaw, maganda ka pa rin.
Yeah.
Nga. <laughs> Nga.
Bakit gabi na, andiyan ka pa? Gabi na?
Diyan natatutulog si Nenita
Ninita.
Nandiyan ka pa.
eh.
Gabi na.
Diyan ka ba tulog?
Uwi ka na, Ninita. Baka may mangyari sa'yo dyan. Nag-aalala lang ako sa'yo.
<laughs>
<laughs>
Kaya,
Ninita. Ay!
sige, uwi na kami. Bye-bye.
Ninita.
Uwi na kayo?
Ninita.
Yes.
Ah, nasaan si Mylene? Wala na si Mylene.
Saan si Mylene?
Umuwi na?
Uwi na po.
Uwi na.
Umuwi na agad?
Bye-bye.
Nenita,
Mm.
Oh, sige, ingat. Kamusta kay Nanay Lorna, ha?
babalik ka pa dito?
Net, ingat ka dyan pag uwi. Oo.
Hindi na daw.
Net, babalik ka dito?
Hindi.
I miss you.
Ah, hindi na daw talaga siya babalik.
Net.
Miss you daw, sabi ni J-Poy.
Net. Balik ka dito.
Ha?
Balik ka dito.
Ayoko.
Miss you daw.
I miss you.
Wala ka dyan.
Net.
<laughs>
I love you, Net. Balik ka dito.
Eh, ayoko.
<laughs>
Ah, ano, bumabalik pa si Nenita. Nalaman ko, Net, I miss you.
Hindi.
Seryoso, umuwi na nga yan.
I love you to, Nenita. Balik ka dito.
Love you.
<laughs>
Net,
Eh,
balik ka pa dito.
hindi. Hindi na ako babalik sa Manila.
Nagsabi na ako sa iyo I love you, hindi ka pa magbabalik.
Eh, naman niya. Sige.
<laughs>
You.
Okay lang, basta mag-aral ka diyang mabuti, Net, ha?
Mag-aral ka ng mabuti. Huwag mag-asawa.
Opa.
Kasi nandito pa si Kuya Jeffrey. Huwag ka mag-asawa, ha? Kasi nandito pa ako.
Yeah!
<laughs>
Sana all.
Wala mo si Jeff.
Sana all daw.
Ay! Nandyan siya pa, Mari, ano, Mari, ano.
Madeline.
Madeline, nandyan siya pa, Madeline. I love you, Madeline.
Talaga to si Jeff.
Sige, bye.
Mga si Ninita, hindi makakuha.
Madeline. Dito ka sa Manila. Sama ka sa mga Marias.